Hindi na pwede ngayon yung sinasabi nila na uh, magtago-magtago hanggang sa ma makakuha sila ng tamang tiyempo pa. Ginagamit nila yung mga devices na yan para matukoy kung may mga buhay pa sa ilalim. And nakadetect nga sila ng ganun, kaya hindi sila umaalis dyan. Ang problema kasi dito, wala silang kaalaman tungkol sa uh, tunnel system kung meron man. Kita nyo ba yung hagdanan na yan? Uh, pababa daw yan papunta dun sa uh, sinasabing uh, lagusan. Pero pag akong tatanungin, tingin ko makakatakas si Quiboloy. Yun, good day guys. Nandito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. So, yun, pasensya na. Medyo natagalan tayo bago makapag-record ulit ng mga bagong videos, no? Uh, nagkasakit kasi ako. Ilang, uh, halos isang linggo akong hindi makakilos. Yung pagre-repair nga natin, halos ayokong humawak ng, uh, ng mga repairing ano natin, task. Kasi nga, yun, parang alam niyo yung mga yung mga kalamnan natin na ayaw gumalaw. So ito nga, ano, isa ito sa mga tinututukan natin ngayon. Napakaraming nakatutok dito guys, yung tungkol sa pag-aresto kay Pastor Aquino, uh, ano yun? Pastor Apollo Quiboloy. So, eto na nga, may sinasabi dito sa channel ni Arlene Rocks, no? Yung isa sa mga vlogger na humahabol sa kasong ito na isinampa niya kay Quiboloy. So sabi niya dito, breaking news. P N P has successfully entered into K O G C tunnel. Ito yung isa sa mga inaabangan ko, no, na yung pitong araw ng napaghahanap ng mga kapulisan natin dito sa uh, compound ng uh, K O G C, which is uh, sana laging ano, laging may cooperation din ang uh, church nila. At the same time, hindi sila ginugulo ng mga kapulisan, no, hindi sila nakakaabala dito sa mga K O G C members, ay magtuloy-tuloy, no. Uh, sa, sa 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 pagkakataon na to naman, naka, malaya pa rin sila nakakapag-search, no. Uh, sa kabila nung uh, temporary na sinasabi nila na pagpapatigil dito sa pag-aresto, no. Uh, at isa sa mga inaabangan ko nga ito, itong uh, pagka pagka sinabi nila na may nakita na silang entrada or tunnel sa loob na pwedeng uh, maging lagusan papunta sa bunker. Which is yung bunker na yun guys, uh, isa sa mga tinitingnan din natin dito na pwedeng naglagay talaga si Pastor Quiboloy ng bunker sa ilalim, kasi nga alam niyo yung simula-simula pa, malamang alam na niya na pwedeng magkaroon ng ganito. Since, uh, ewan ko, Sinasabi kasi niya na alam niyo ang mga bagay, di ba? So, nag-prepare na siya. So, I think sobrang prepared siya sa mga ganitong pagkakataon. And kaya nahirapan yung mga kapulisan natin dahil yung mga bunker na yan guys, napakakapal, no? Pwedeng may bakal semento dyan na kahit halimbawa magkaroon ng nuclear uh, attack dito sa Pilipinas or sa sa Davao, ay hindi sila basta-basta magkakaroon ng uh, problema. Uh, basta mag-stay lang sila sa ilalim, may mga supply sila ng pagkain, tubig, hangin, syempre. O nga pala, may sinasabi sila dito, no, na sana daw tanggalan ng kuryente. I think hindi ganun kadali yun. Totoo rin nga naman na kapag tinanggalan ng kuryente dyan at tubig, pinutulan, pwedeng lumabas. Pero hindi rin kasi may mga ano, tingin ko may mga, anong tawag dito? May mga preparation na ginawa sila just in case, di ba? Kita nyo ba yung hagdanan na yun? Ah, pababa daw yan papunta dun sa uh, sinasabing uh, lagusan. Pero hindi pa confirmed kung talagang nandun nga yung lagusan papunta sa bunker. Parang new find new findings lang ito, no? Ang sinasabi naman natin dito na ano, uh, katulad niyan, uh, na-expose yung mga ginagawa ng mga pulis. Uh, pwedeng, pag ako ang tatanungin, no, uh, pwedeng makatakas si Pastor Quiboloy. <laughs> Bakit? May mga information siya, no, tungkol sa nangyayari sa, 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 sa surface. Ibig sabihin, kung nasa underground siya, malamang may internet din siya dyan. And uh, may mga iba-iba pang uh, mga equipment sa loob ng bunker niya. Uh, ang isa pang inisip ko ay kung gumagamit ang mga pulis ng signal jammer. Pwede rin kasi kung may mga wifi sa loob niyan para hindi maka, makakuha ng informations ang grupo ni Quiboloy sa ilalim, uh, para hindi mapanood yung mga nangyayari sa ibabaw, pwede silang gumamit ng signal jammer. No? Hindi ko alam kung may ganun sila. Ngayon, sa nangyayari ngayon na ano, na pagbabalita ng mga vlogger, mas nauna sila kaysa sa mga ano, sa mga mainstream, no? Sa mga T V stations. Bakit mas bine-verify kasi ng mga T V stations yung mga na, mga nakukuha nilang impormasyon. At, at uh, at least twenty-four hours na verification siguro yan or more bago nila ilabas kung totoo o hindi. Eh itong mga vlogger na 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 nagbabalita tungkol sa mga nangyayari sa surface ay yun, hanggang uh, ganun sila, parang alam niyo yung parang uh, na parang iisipin mo na, na nakita na talaga or mahuhuli na. Pero hindi. Bakit? Kasi nga yun eh. Uh, ayan, kita nyo ba? Ayan, yung tunnel yan. Kita nyo ba? Kasi nga uh, Uh, yung pagbabalita nila, parang may konting ano, may konting uh, hype. O, yung parang mahuhuli na something. Pero sa totoo lang hindi pa. And nakikita ko nga na kung ganito ng ganito ang mangyayari, makakapag-prepare si Pastor Quiboloy para makalabas. Kasi nga, kung yan ay may entrance, karaniwan may exit yan. Normal na magkakaroon ng exit yan. Hindi pwedeng laging sa entrance dadaan. Ibig sabihin, may mga lagusan. Uh, isipin nyo na lang yun sa Hamas, di ba? Hamas, Israel versus Hamas. Halos buong syudad may mga tunnel. So, ang daming exit. May exit pa papunta sa kabilang uh, kabilang bansa, like Libya. O, di ba? Ito, hindi natin alam kung saan-saan yung mga exit nito. So, tingin ko yung mga police, may, make sure na mabantayan yung mga possible exits like uh, yung mga hangar, yung mga parking area ng mga eroplano yun. Yung mga possible exit na malalayo na dun sa area na yun kasi nga pwedeng uh, prepared si Pastor Quiboloy sa mga ganito. So may posibilidad na hindi lang dun sa mismong uh, sa mismong uh, compound ni Pastor Quiboloy ang binabantayan nila. Pwedeng sa malalayong area din na pwedeng may magkaroon ng exit. Ang problema kasi dito, wala silang kaalaman tungkol sa uh, tunnel system kung meron man. And hindi pa talaga nila located kung saan yung mismong bunker na sinasabi. Although nakadetect na nga sila ng mga heartbeats, sabi nila, ano? Yung ginagamit nilang equipment guys, uh, nakita ko yung parang resonance or something. Basta meron siyang uh, ability para makadetect ng mga buhay sa ilalim ng lupa. Or halimbawa may gumuhong building, ganun. Ginagamit ng mga rescuer, rescuer yan guys, bukod sa mga sniffing dogs. Meron din silang mga high-tech na equipments para makita kung may mga tao pang buhay sa ilalim. Kung halimbawa mayroong uh, landslide, ganun. Di ba sa Baguio, pag may nag uh, may mga may mga bumagsak na mga bundok diyan papunta sa mga kabayan, ginagamit nila yung mga devices na yan para matukoy kung may mga buhay pa sa ilalim. And nakadetect nga sila ng ganun, kaya hindi sila umaalis dyan. Ngayon, hindi pa sila sigurado kung talagang si Pastor Quiboloy yun. Pero may duda sila, no, na sila yun. Kasi nga may tatlo daw yata or apat na na-detect na heartbeat sa ilalim. Sabi naman nila baka daga daw. So, I think itong device na to hindi naman hindi naman basta-basta daga lang ang dinedetect nito. Pwedeng uh, may specific na heartbeat. Uh, pwedeng may tinutukoy kasi halimbawa iba naman ang tibok siguro ng daga kumpara sa tao or ng uh, ibang hayop kumpara sa tao. So parang may may specific na detection na tao talaga dapat yung ma-detect niya. So ganun. Meron ding mga iba pang detector silang dinadala, no? And ang isang nagiging problema nila dito nung una yung paghadlang. Uh, Hindi naman paghadlang kasi uh, sabi nga natin may karapatan din naman yung mga ano, yung mga yung mga members niya na naprotektahan yung properties, no? Uh, at the same time, meron din silang karapatan na ipagtanggol yung kanilang leader, di ba? Pero ang iiwasan lang nila ay yung maging hadlang talaga dito sa ginagawa ng mga pulis. Lalong-lalo na sa pag-aresto kay Pastor Apollo Quiboloy. So, yun din yung sinasabi ko, pag minsan sinasabi kasi ng iba na dapat uh, hindi iharang ng leader yung kanilang uh, mga supporters. Actually, wala naman sila halos control dyan sa mga supporters na yan. Kagaya rin sa mga elections, di ba? Sa tuwing may elections tayo, nagkakagulo ang mga tao para sa kanilang mga kandidato. Which is, walang control ang mga kandidato sa ganun. Kasi nga, mga supporters nila yun. So, ganun din sa uh, nangyayari dito sa, ano, sa, sa kanilang uh, gusot dito sa K O J C. No? Ang isa lang hindi ko nagugustuhan ay di yung ano, pagiging hostile masyado nung una ng mga ng mga members na pumupunta na sa pananakit o kaya may magtatapon daw ng mabahong uh, mga ganun. Eh, hindi naman nakakasakit pero nakakaperwisyo pa rin. So may mga may mga nakasuhan dito, no? May mga nakulong yan si General Torres, siya yung pinakang uh, namamahala ngayon sa pag-aresto, no? At uh, yung sinasabi nilang ano dito na tunnel, wala pa ring linaw yan guys, wala pa ring linaw. And habang tumatagal ito, pitong araw na eh, uh, makikita natin yung mga susunod na ano. Pero sa duda ko lang, habang binabantayan ng mga vloggers at inilalabas nila itong mga nakikita, no? Although siguro uh, yung totoong nangyayari sa yung totoong nangyayari sa uh, sa uh, sa progress ng mga kapulisan natin ay hindi naman talaga nila basta-basta inilalabas. Yung mga ibang vloggers lang na may dalang camera, yun, uh, sumasama sila dun sa mga nagsisearch din. Pero yung mga ibang ginagawa ng mga pulis, I think hindi talaga inaalaw na ilabas, no? And yun yung maganda. Pero yun nga, kung halimbawa may mga nag-leak na information, uh, vital yun para sa pagkahuli dito sa uh, sa hinahanap na si Pastor Quiboloy, no? Uh, isang masasabi natin dyan, uh, gusto natin na maging patas din, no? Pero hanggat maaari, since may mga reklamo dito kay Pastor Quiboloy, meron ding uh, meron din namang silang request itong mga kampo ni Quiboloy dahil may mga inaalala, may mga, meron din silang mga inaalala na mga bagay-bagay para sa kanilang kaligtasan.
At the same time, mapangalag- mapangalagaan yung dalawang yun. Pero ang gustong-gusto talaga natin ay yung uh, humarap na ito si Pastor Quiboloy. Kasi hindi na pwede ngayon yung sinasabi nila na uh, magtago-magtago hanggang sa ma makakuha sila ng tamang tiyempo para lumabas. Hindi na yun pwede ngayon. Hindi na yun pwede. Uh, may mga binago na sa batas natin para para maiwasan yun. Yung gaya nung kay, uh, kung naalala niyo to kay Lacson, oh, kay dating Senator, Senator Lacson, na nagtago siya ng ilang uh, buwan or taon bago bago lumabas siya nung uh, nung pwede na. Ngayon hindi na daw pwede yun. Okay, narinig ko yan sa isang uh, abogado, no. Um, itong ginagawa ni Pastor Quiboloy, ano to? Um, uh, hindi natin alam kung kung ano talaga yung mangyayari, no. Kaya nga kapa, kapanapanabik ito. Ibig sabihin, aabangan at aabangan natin to. Araw-araw ko inaabangan ito kung ano ng balita, kung ano ng balita. Kasi nga, uh, developing story ito. Uh, kung mahuli si Quiboloy, history yan. History yan. Kasi napakalaking ano nito, parang kumbaga sa atin, uh, uh, isang mayamang tao ito eh. Hindi basta-bastang tao ito eh. Napaka-powerful nitong taong ito. Uh, sobrang uh, powerful niya na halos ginagawa na ng uh, kapulisan ng lahat. Pero andyan pa rin siya, no? Hindi mahuli-huli. Napakailap, sabi nga. At ang daming nagtatanggol sa kanya, no? And yun, uh, abangan na lang natin yung mga kasunod na mangyayari. Dito sa mga nakikita natin, pag akong tatanungin, tingin ko makakatakas si Quiboloy. <laughs> Yun yung tingin ko dito, makakatakas siya at uh, mawawala siya sa, ano, sa area na yan. Dahil sa mga nangyayari nga na parang pagminsan nabubunyag na, no? And, pero ang gusto pa rin natin, syempre, humarap siya. Halos lahat ng mga Pilipino gustong humarap siya dahil nga dun sa mga kasong kinakaharap niya. And uh, yun nga, yung iba kasi nayayabangan. Kagaya ko, medyo nayayabangan talaga ako sa kanya na parang lagi siyang, alam niyo na, yung mga nakikita ninyo sa social media, sa YouTube, kung paano siya magsalita, kung paano siya uh, gumawa ng mga chismis dun sa mga senador na ayaw niya. Uh, <laughs> di ba? Marami ako nakikita video na ganyan. Uh, isa sa mga nagtutulak sa akin yun para magustuhan ko na maaresto talaga ito si Pastor Quiboloy, para naman na uh, makita natin kung paano siya mag-react dun sa mga kaso na ini, ipinatong sa, uh, ipinataw sa kanya or ipinasasagot sa kanya. No, sana sagutin din niya to, yun ang masasabi natin. Okay? So yun, maraming maraming sa- salamat sa panonood guys, and yun, may mga videos pa tayo na mga ilalabas, no. May mga video tayo na uh, tungkol sa mga ginagawa natin nung nakaraan sa shop. And yun, abangan ninyo dun sa V Fix channel, abangan nyo rin. Maraming maraming sa- salamat sa panonood guys, and yun, ito po muli si Daddy Vinn. Magandang araw.